Magandang buhay Pilipinas! Magandang buhay sa aking mga ka-okay! Ready na ba kayo dyan? Kasi gusto ko lang ituloy ang aming kwento nung naglaro kami sa Amerika nang wala kaming pera at hindi man lang kami sinuportahan o tinulungan ni Mayor. Ah, teka lang, teka lang, ha? Lilinawin ko. Hindi siya yung mayor namin ngayon. Iba yon, ha? Yung nakaraang pang mayor. Kaya dahil 2014 pa yung nangyari, kaya huwag kayong magagalit sa akin, ha? Naniniwala ako kung yung mayor namin ngayon, ang mayor nung time na yon, sigurado tutulungan kami dahil alam kong meron siyang puso na tumulong, lalo na sa mga kabataan ng Maynila. Ayun, at eto, ikukwento ko kung paano nangyari, ha. Eto na, maglalaro kami sa World Series. At saan yon? Sa Amerika. At nako, mas maraming, mas madugo. Ang daming papeles ang dapat ayusin kasi itong mga bata, minor, kailangan ng DSWD clearance. Ha? Hindi mabibigyan ng passport kapag walang DSWD clearance. Pag walang passport, hindi magkakaroon ng appointment sa embassy. Ha, di ba? Para ma-interview, para sa visa. Kaya yun ang mga gastos. Gastos sa paglalakad ng DSWD, gastos sa passport, at gastos sa paglalakad ng visa. At ayun, praise the Lord. Alam nyo, may nagsumagot ng passport ng mga bata. Ayun, at pagpapala na yon. Yung mga naman mga gastos sa paglalakad ng papeles sa DSWD, sinagot na ng mga magulang. At yung visa fee, ayun, yun ang ibibigay ng, merong ibibigay ang Amerika na subsidy at yun yung $10,000 na hindi naman kakasya sa aming pamasahe papuntang Amerika.
Pumunta ng Delaware, USA ang 14 na kabataan ng Smoky Mountain. Pero may tila balakid pa. $10,000 US lang kasi ang subsidy ng Little League para sa pamasahe. Pero $2,400 bawat player ang kailangan o kabuuan na $33,600.
Ha? Hindi kakasya yun. So, ang kaya lang nun, yung aming bayad sa pag-a-apply ng visa. Ayun, at anong nangyari? At ito, tumatakbo ang panahon, ha? Ang alis namin nun ay August 1 ng mga 1 a.m. So, nag-start kami maglaro 1 month. At ayun, tumatakbo ang panahon, medyo talagang medyo nawawala na ng pag-asa, nakakawala ng pag-asa kasi talagang palapit ng palapit, wala pa kang siguradong pera. Kaya ang ginawa ko noon, nag-post ako sa Facebook. Ha, nag-post ako, ang sabi ko sa Facebook, please pray for our need. We need 1 million for our World Series tournament. Ayun ang sinabi ko sa Facebook. At talagang, ayun, maraming nag-i-encourage, maraming tumatrabaho para sa aming tulong at talagang nagpupunta na rin dito ng Channel 2, ang Channel 7.
Binago ng softball ang buhay ng mga dalagita sa Antonio Villegas High School sa Smoky Mountain, Tondo, Manila. Ngayon, patungo na sa World Series sa Amerika ang mga batang Tondo.
At ang iba-iba pang channel at pinupromote na kami nga wala kaming tulong, wala kaming gagastusin pa sa aming pag-alis. Ayun, at anong ginawa ko? Ang ginawa namin, katulong ko yung principal, ay siyempre, eto na yung isang pag-asa namin. At ang lumapit kami kay Mayor nung time na yon. At anong nangyari? Eto yon, pumunta kami sa City Hall, in-schedule, oh, si Mayor nasa Aquino Elementary School ng July 14, Monday. At dahil may launching ng Notre Ban. Kaya yun sabi, pumunta kayo doon. Mag-audience kayo doon. Kaya punta kami, kasama namin ng principal, pumunta kami doon sa Aquino Elementary School. At talagang nag-audience kami, nakadala ko yung buong team. Naka-uniform kami, kasama yung principal namin. At talagang nandun kami sa program. At ayun, nang medyo malapit-lapit na yung program, ay kinausap ko yung mga bata. Kinausap ko sandali, sabi ko, ganito gawin natin. Matatapos na, patapos na yung program. Ha? Kinausap ko, ganito gagawin natin, ha? Babati tayo, bla bla bla, kung ano-ano, kasi, yun. Tapos, alam nyo ba, nung pagharap ko ulit sa stage, naku, nawala na. Nawala na si Mayor. Alam nyo ba na parang gumuho ang aking pag-asa. Parang, kasi ito na nga yung huli naming hope para makaalis kami papuntang Amerika. At saka, kaya alam mo, kinausap ko yung principal namin. At alam nyo ba na para akong batang umiyak sa nanay nung time na yon, na talagang hope, helpless na ako. Sabi ko, paano, akala, ito yung aming pag-asa na makausap namin si Mayor. At biglang nawala. Ayun. Kaya ang ginawa ng principal ko ay pumunta kay Mayor, lumapit kasi hindi pa naman nakakaalis. Ha? Lumapit. At yun, nag-usap sila, sinabi niya ang tungkol sa aming pag-alis papuntang Amerika. At yun nga, nangyari, in-schedule niya, na sinabi na bumalik daw kami ng Tuesday, 2 p.m. sa City Hall mismo. At syempre, anong gagawin namin? Ayun, nabuhayan kami ng pag-asa kasi wow, pupunta kami. May appointment kami kay Mayor. Ayun, eto na. At July 15, ha? Martes, alas 2, nandun kami. Bago mag alas 2, nandun na kami sa City Hall. Dala namin yung aming trophy. Pero alam nyo, wala si Mayor. Hindi namin nakausap.
Ha? Kaya in-schedule na lang kung kailan uli pupunta. Tapos binigay na namin yung trophy namin. Ayun. Pero alam nyo, kahit ganun, talagang in-encourage ko pa rin yung mga players. Sabi ko, tuloy-tuloy lang ang training, manalangin lang tayo. Ha? At nung time na yon, talagang pumupunta rin ang Channel 7, ang Channel 2, Channel 5. Pwedeng ito yung maging way para makapag-aral sila ng college ng libre.
They improve their discipline, lumalayo sa bisyo.
Ini-interview kami, at nabanggit nga namin, wala kaming pamasahe papuntang Amerika, wala kaming panggastos, kaya ayun, ibinalita na rin nila yun. Ayun, at talagang eto, Thursday, bumalik ang aking principal sa City Hall. At ang tagal niya naghintay. More than 2 hours na nakaantay siya doon. Nakapila. At ayun, ha? After 2 hours na mahigit, nakausap siya. At alam nyo ba? Negative. Wala. Ha? Wala kaming makukuhang suporta sa aming pag-alis. Ha? At kaya yun, talagang sabi niya, talagang nalungkot ng gusto yung aming principal. At talagang naawa din ako sa kanya dun. At alam niyo ba, sabi niya sa akin, hindi hindi na ako magpapakabalik sa opisinang yan. Ang tagal niya naghintay pero wala naman siyang napala. Wala kaming napala. Ayun, at nung paglabas niya ng opisina, ay kasalukuyan palang may meeting ang mga councilors. At meron siya nakausap na tao doon. At nung nakausap niya yung tao, sinabihan siya na subukan mo lumapit kay Vice Mayor. Ha? At lumapit siya kay Vice Mayor on time na yon. At sinabi niya yung aming trip to US, yung laro, at walang pamasahe. Ngayon, maganda ang response ni Vice Mayor kasi hiningi yung detalye. Ilang kami, saan pupunta, kailan ang alis, at may tumawag din sa travel agency. At ayun, talagang medyo nabuhayan, nagbigay ng pag-asa. At sinabi na mag-follow up lang, follow up ng Friday. Ayun, at eto na. Hindi ko makakalimutan din. Friday, medyo wala pa lang, maghintay-hintay daw. At yun, July 19, Saturday yun. Meron kasi akong ibang, may mga kaibigan kasi kaming Amerikano na kahit papaano tumutulong-tulong, lalo na pag may mga tournament. Ayun, nag-text sa akin ha, at sinabi na, oh, kumusta, magkano na ang pera nyo? Although na meron nang sinabi si Vice Mayor, ay siyempre, talagang hindi pa ako sigurado eh. Kaya ang ginawa ko, sinabi ko wala pa kaming pera. Ang tanging pera pa lang namin ay yung $10,000 na manggagaling sa US. Ayun pa lang. Kaya ang ginawa niya ay nag-chat, nag-text pa uli siya sa akin at sinabi niya, o sige, hiningi niya yung detalye, ilang kayo, saan kayo lalaro, at kailan kayo aalis. Yung detail. Ayun, kaya ibinigay ko. At sinabi niya nung time na yon, o sige, i-confirm ko sa iyo bukas, Sunday, i-confirm ko kung merong makukuha tayong sasagot ng inyong pamasahe. Ayun. At yun na, syempre, sinabi ko yun sa mga player at talagang nabuhay na naman kami ng loob. Ayun na. At eto na, Sunday na. Sunday. Mga 11 a.m., nasa simbahan kami nung time na yun at nag-text siya. At ang sabi, okay, ay okay na, may makuha na tayong sasagot ng inyong pamasahe papuntang US. Tako, palakpakan kami. Tuwan-tuwa kami, talaga nabuhayan kami ng pag-asa. Ayun. Pero merong kondisyon na kailangan ayusin ang papers. Kailangan ayos lahat ang papers, maayos lahat yung passport, magkaroon na kami ng visa at maibalik na sa amin yung passport na merong tatak na visa na para sa aming pag-alis. Yun ang kondisyon. At alam mo ba nung time na yun, talagang nagkakaroon kami ng problema. Kaya nga yung time na yun ay himala yun eh. Himala yung pagkakaalis namin dahil bukod sa ang problema namin ay pera, wala kaming pera, eto. Sobrang hirap maglakad ng papers dahil ang kondisyon ng mga players ko, merong single parent, single mom, merong namatay na ang magulang, merong hiwalay ang magulang na talagang sobrang nahirapan kami sa pag-aayos ng papers. Pero ayun, sa madaling salita, naayos naman at ayun, nagkaroon kami ng appointment, natanggap namin yung message ng appointment namin na ng Tuesday. At ang appointment namin, Wednesday morning. Ayun, at meron ng passport, okay na, may passport na kami. Wednesday morning, eto na, pumunta na kami ng embassy, pero may naiwang isang bata na hindi pa ayos yung passport, kaya wala pa. Kaya yung 12 lang, yung ano lang muna ang kasama namin, yung kulang ng isa. Ayun, kaya pumunta kami. At ayun, na-interview naman kami, okay naman. At yun ang problema noon, nung time na yun. Alam nyo ba na, kaya nga sinasabi kong himala, nung time na yun, meron kasing problema worldwide, buong mundong problema, ang program ng embassy.
Ang isa pang problema, nagkaroon ng technical problems ang releasing ng kanilang mga US visa.
Kaya alam mong ginawa nila, minano-mano nila ang proseso ng aming visa. At ayun, alam nyo ba na Thursday. Sakto nun, nandito si Chino Trinidad, in-interview kami. May dumating na mensahe, okay, pwede nyo nang i-pick up ang inyong mga passport na may tatak na visa.
Totoo ngang prayers can move mountains. Bago namin gawin ang aming panayam, ay wala pang kasiguraduhang makakaalis sa mga bata. O yan, may magandang balita oh. Habang ginagawa namin to, may passport na daw kayo. Ha? Oh.
Yun, ayun. Talagang tuwan-tuwa, sigawan yung mga bata. Sayan-saya kami noon. At ayun, kinuha namin na interview, morning ng Thursday, na interview rin yung isang bata at nakuha na namin lahat ng passport. At sinabi na namin doon sa tutulong sa amin na eto na, meron na kaming, nasa amin ang passport, may tatak na visa, ayun. Okay na. Kaya nilakad na yung aming ticket para sa US. At alam nyo ba, grabe, kung magkano inabot, super mahal. Dahil very close. Isipin mo, aalis kami ng 31. Aalis kami ng 1. Naglakad kami ng 31. Kaya grabe, sobrang mahal. Pero alam nyo, ayun. At alam mo, naging lesson sa akin ng bagay na yun. Nakakatuwa. Kasi alam mo yung tumulong sa amin, hindi siya nagpakilala. Hindi siya nagpabanggit kung sino siya. Kaya talagang very thankful kami doon sa tao na yon na hanggang ngayon hindi namin kilala. At ito yung aming lesson na talagang sobrang tindi nung pinagdaanan namin na yung time na yon. Pero kahit na alam namin na hindi pa sigurado yung aming pera, nabigo pa kami kay Mayor. Pero ang isang tinuro sa amin, talagang mas magtiwala sa Diyos. Kaya talagang nakuha namin yun sa dasal. Patuloy na pagkapit kahit ang daming tao nagdarasal ng time na yon. Nagte-text na rin sa amin yung, nagchat-chat na rin sa amin yung taga Delaware sa US na, oh, excited kami sa inyong pagdating, naghihintay namin kayo. Ha? Pinaghahanda kami para sa inyong pagdating. Kaya nakakatuwa dahil ayun. At ayun ang isang lesson na natutunan ko na talagang sa tao pag umasa ka, pwede kang mag-fail. Pwedeng wala. Pero pag sa Diyos ka umasa, talagang yun ang tinuro sa amin, ha? All things work together for good. Wala kaming nakuhang tulong sa tao. Pero ang Diyos ang gumawa ng paraan at ginamit nga yung tao na hindi naman nagpakilala kung sino siya. Kaya napakalaking lesson yun sa amin na talagang, lalo na sa mga bata na talagang pag umasa ka talaga sa Diyos, gagawa siya ng himala. Himala po talaga yun. Kaya ayun at maraming salamat sa inyong panonood. Ika-cut ko muna kasi masyadong mahaba na, ha. Itutuloy natin. At very exciting yung susunod kasi ikukwento ko sa inyo nung papunta na kami ng US, ano nangyari sa amin doon, hanggang pag-uwi. Ha? Alam nyo ba na pagpunta namin doon, ay nako po, siguro mga Wala pang $50 yung pera namin lahat. Ayun, kaya panoorin nyo, abangan nyo yung susunod dahil nakakatuwa po yung aming kwento. Ayun, salamat po sa inyong panonood at abangan nyo yung susunod. Ha? At huwag nyo kakalimutan na isubscribe po ako sa aking channel. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.